Bayaran na daw ni tatay.
Oh, sige. Oh, babayaran ko.
Ay, kilala ko ang isdang yun ay.
Oh, sige.
Kalahati lang po ito.
Oh, kalahati.
50 saka 165.
Oh, bigay mo na kay nanay yan.
Hihiwain po ito, Nay.
Naiway, nay. Sige, sige.
Ay, salamat na
Okay. Okay, oh. Salamat, oh. Maganda yun, oh. Ilang taon na po kayo, Nay?
90 na po, 90 na po.
Ah, yung lola ko nga, 104 na eh.
Ay, galing.
Oo.
Buhay pa siya.
Buhay pa, nasa Bicol, sa Daraga.
Nasaan?
Daraga, Albay.
Ay, Daraga, ay,
Oo.
Yung bangus po, ate mo po. 180 to 200.
Oh, bigay mo kay, ah.
Ay, 1.
Oh. Oh.
Dali lang po. Ay, hindi pala yun sa iyo, Tan.
Hindi, hindi. Ah, sige, yung kinanay, yung kinanay.
Naroon pa po hinihiwa.
Sige, sige.
Salamat ha.
Oh, sige, nay, sige, nay, oh.
Kakilala naman pala po kayo.
Ang tatay ko, taga Daraga ay, paninda ng balinghoy.
Ah. Hindi, hindi naman. Nawa lang ako kay nanay eh. Ah, sige.
Ah, sige, sir. Kakapag.
Oh.
Nagpabulok.
Taga saan po ikaw, nanay? Taga saan kayo?
Ay, dito ako naninirahan ngayon sa Galas, sa Purok 5.
Ah, Purok 5. Oo. Ah, tama yan, Nay. Isda. Ano mo, isda. Oo. Oo.
Ay, kayo, Daraga.
Ah?
Daraga kayo.
Daraga yung nanay ko. Taga Daraga.
Ay, saan kayo naninirahan dito?
May ginagawa lang kami dito sa Masalong.
Karsada o bahay?
Ano, may ginagawa kami yan na building. Ayan, ano. Oo.
Ito lang akin.
Okay na, okay na.
10, 20.
Oh, sige.
Sige, salamat sa inyo ha.
Oh, sige, Nay, sige, Nay. Sige, salamat din.
Salamat ng marami.
Magtatricycle ka ba niya, Nay?
Aba, siyempre, at aba, biro kang maglalakad niyan.
Ah, pamasahe mo. Ah, pamasahe mo, pamasahe. Pamasahe mo. Pamasahe mo yan, ha.
Ng marami ha.
Sige, sige, sige. Ah.
Pala.